One, two, three, go!
Huy, ang pangit!
Yung isa galit!
Yung galit. Tsura, pangit. Kadila. <laughs> Ah, tsura. Hi, mo, Tita Kay.
Tita Kay.
Gano'n ka, ganon.
Dali ako. Tita Kay.
Tita Kay.
Imik! Oh, yung galit na Tita Kay. Paano yung galit na Tita Kay?
Ayoko.
Tita Kay.
Imik!
Tita Kay.
<laughs> Masaya ka?
Ay, yung dila mo, yung dila mo.
Ay, puno ka ba?
Puno ba ikaw?
Bakit?
Kasi uugat na ikaw.
Ay, yellow, yellow.
Ano ba ikaw?
Bakit?
Kasi, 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 kasi kita.
Ay, isa, chili ka ba?
Bakit?
Kasi, chop, chop, chop kita.
Ayoko na.
Isa pa ako, yung tanong mo yung kutsilyo.
Di ba ikaw? Hindi dito.
Ay, sige.
Di ba ikaw? Bak, hindi dito.
Bakit? Ay, dito, ulit, ulit.
Di ba ikaw? Kasi hiwa-hiwa ko kita.
Hmm, ano pa isa niya?
Ayoko na.
Yellow. Ay, yellow ba?
Ayoko.
Ayaw mo na isa pa. Yung isa mo pang pick up.
Ayun yung tang mo, yung nakaganon.
Yung tang.
Dali, lapit.
Ah.
Ipakita mo yung tang mo, yung nakabaluktot.
<laughs>
Tatanan ka.
Paano? Hindi ako marunong eh.
Tatan.
Ay, ikaw nga.
Tatanan.
Teka lang.
Ikaw nga.
Huwag ka malikot kasi. Ah, galing.
Ayan, marunong ka pala eh. Marunong din si Tita Aisa. Hindi ako marunong.
Kaya kakain mo
Hindi ako marunong. Ikaw.
Ay, yung tuwid, yung tuwid na dila.
Parang joke lang. Parang joke lang naman, Dana yun.
Oh, balik ko.
Hindi ako marunong. Marunong ka nun.
<laughs>
Oh, Parang,
Marunong din si Tita.
Hi ka na lang, hi.
Kaya ikaw marunong ka nun.
Yung puno ulit, yung puno.
Kaya ikaw nga marunong ka na.
Marunong ka nun yung dila.
Hindi, yung unggoy na lang, yung unggoy.
Wala naman dito eh.
Ano?
<laughs>
Yung unggoy.
Ayoko.
Ano ikaw?
Dali na. Ay, ako na lang. Xyrah, unggoy ba ikaw?
Tita Kay.
Eh.
Anong bakit? Oo. <laughs>
Sabihin mo, wale.
Bagay.
Oh, walay habay.
Anay.
Ay, man, ganun niya eh.
Ni.
Isa pa, isa pa.
Ni.
Isa pa.
Ni.
<laughs> Eh, ay, yung maayos na niya eh.
Ni. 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 Ni.
Oh.
Yung parang nakaganon niya eh.
Ni.
<laughs> Xyrah, laruan ka nila, ano? Hindi, ano lang.
Baby ka pa ba?
Bata.
Ano lang?
Ano?
Binata.
Lakasan mo, hindi ka, hindi ko marinig. Baby ka ba? Oo, oh, ka dito.
Ito.
Teka lang, baby ka ba?
Ba, hindi.
Ano ka?
Binata. Bata.
<laughs>
Ay, mabayad mo, talent ko.
Puno ba ikaw?
Bakit?
<laughs>
Oo, bakit oo?
Ah, oo. Oo. Puno ako. Puno ikaw.
Suko yan!
<laughs> Ah, dirty yan. Ah, lobot na ako. Babay na ikaw.
Ay, ah.
Babay ka na.